Hi guys, gabi na. Today is Sunday and hindi po ako nag-off. Nagtrabaho ako. So, yun. Nagtrabaho ako kasi binayaran ako ng amo ko ng 50. Sayang din yun, no? Hindi siya madaling kita. Hindi siya madaling, I mean, hindi ka na makakapulot ng 50 dolyar sa daan. Kaya, pag sinabi ng amo ko na huwag kang lalabas, huwag kang lalabas, hindi talaga ako lalabas. Kasi, di ba, money is not easy to earn. Tapos, 2 years lang yung kontrata ko dito. Hindi nga 2 years, is like 1 year and 10 months or 11 months, ganun lang. So, hindi ko sinasayang yung pagkakataon, oras, yung mga minuto. <laughs> Hindi ko siya sinasayang kahit napapagod ako, kahit nakakapagod magtrabaho. Kasi, sa totoo lang, lalo na sa edad ko, 38 years old. So, kailangan, wala na akong sasayanging oras. Kailangan kapag merong binibigay sa akin na trabaho, igagrab ko ng igagrab as long as na binibigyan niya ako, binibigyan. And then, no worries kasi marunong naman ako mag-budget ng pera. So anyway guys, hindi ako pinag-off pero bumili ako dyan sa may tindahan sa opposite ng bahay namin. May mabibiling mga pagkain. Ito yung ano niya, how. So, bumili ako ng eto, guyabano. Good daw to sa ano eh, sa merong, anong tawag dito? Useful yung nabili ko, di ba? Okay, tamo, may lalagyan siya. So, at meron akong ano, noodles na seafood at saka ito. Eto. Ito, maanghang to. Pero gusto ko ito. Saka bumili ako ng pan de coco. Ayan, dalawang noodles saka pan de coco. Namiss ko yung pan de coco. Alam niyo ba, when I was young, gusto gusto ko yung pan de coco when I was young. Alam mo, nakikipag-agawan pa ako minsan pag may nakita akong pan de coco sa eskwelahan kasi talaga asin. So anyway, gusto-gusto ko siya. Namiss ko. So anyway, seafood yung kakainin ko. Or eto. Ang hirap mamili kasi gusto ko silang dalawa. <laughs> So anyway, kumuha na ako ng mainit na tubig. Bigyan natin. So yun guys. It's better to earn money in a good way, not in a bad way. Diba? Kapag binigyan ka ng pagkakataon na bigyan ng trabaho, i-grab mo lang ng i-grab kasi opportunity yun. Hindi siya ano. At saka sayang din yun kasi 2,000 plus yung $50, 2,000 plus. Ayan. Kahit minsan naiinis na si Lolo sa akin kasi panay daw ako trabaho, wala na daw akong time sa sarili ko na yung mag-enjoy ka na. Tapos pag sabi ng lolo ko, babalik na sila lolo at lola. Babalik na sila.
Naiinis lang sila sa amo ko. <laughs> Kasi ang dami-dami daw na wala na daw panahon sa sarili ko. Tsaka hindi ko na sila nami-message. Madalang ko na lang sila ma-message. Kaya sabi nila, lipat ka na, ayaw namin dyan na yung ganyan-ganyan. <laughs> Ayan. So, kain tayo ng noodles. Lagyan natin siya ng mainit na tubig. Okay? Lagyan natin siya. Alam niyo, hindi pa ako kumakain ng dinner eh. Late na ako. Late na. Alam niyo, ang paborito kong noodles na seafood, yung Japanese. Kasi sobrang sarap ng Japanese eh. Ayan, buti na lang meron akong mainit na tubig. Kumuha ako sa, oh my goodness, it's hot. Ayan. I-off over natin yan, bye. <laughs> Ayan. Teka lang, kanin ko lang muna. Tinakpan ko yung ano. Excuse. <laughs> Tinakpan ko siya ng tinapay. Ilagay natin ganyan para kitang-kita pa din, kitang-kita din yung ano. Ayan. Hintayin natin. <laughs> Excited na ako kumain. Alam niyo ba? Alam niyo ba, pag kumakain ako, yung mga kanin pumapasok-pasok dito. Ang hirap kumain kapag may brace. Excited na ako kumain. Ang tagal-tagal naman. Alam niyo ba, sobrang sarap ng feeling kapag yung kikita ka ng ganong kalaki. Para sa akin, malaki na yan na, yung 2,000 plus. Kasi hindi mo na mapupulot yan eh. Kaya kapag merong nagtatanong sa akin, ba't hindi ka nag-off? Ba't di ka lumalabas? Ba't di ano? <laughs> Kasi ang hirap, ang sa tulad ko na, sabi, like what I said, tumatanda na nga ako. Magta-39 na ako next year. So, ayun. Kailangan ng babae may pera. Kailangan ng babae may sariling pera. Dapat hindi siya umaasa sa asawa. Kunya, ako. Wala naman ako asawa. Pero just in case na magkaroon ako ng asawa, hindi ko hahayaan na mawalan din ako ng pera. Kasi syempre yung asawa mo, yung magiging future husband ko, sakali nagtatrabaho siya, pinaghihirapan niya yun. Syempre, nakakahiya naman na gastusin yung pinaghihirapan niya, di ba? Although na asawa niya ako, ganon. Tutulungan ko pa din siya, ganon. Kailangan may sarili din akong pera, kailangan nagtutulungan kami. Magiging future husband ko. Tapos, syempre, nakakahiya naman gastusin ng hindi, ako bilang babae, nakakahiya naman na gastusin yung pera ng asawa mo sa luho mo. I mean, okay lang sa pagkain, pero kapag may mga bagay-bagay ka na gustong bilhin, nakakahiya naman. Kasi, syempre, pinagpapaguran niya yun, pinaghihirapan niya yun, yun. Kasi alam niyo ba, yung mami ko, Hindi siya umaasa sa papa ko noon. Napaka-independent ng mami ko. Napaka-independent ng mami ko noon. As in talaga siya yung kahit may sarili siyang pera. At saka kahit nag-broken family kami, hiwalay yung mami at papa ko. Nagbibigay ng allowance yung mami ko sa amin. Ayun. Ayun na guys, excited na ako. Kain tayo. Sarap. Ayan. Huwag tayong umasa sa lalaki. Kasi kapag nag-asawa tayo, what if kung yung asawa natin nagkasakit? Siyempre, dapat alam natin, dapat tayong mga babae, naka-ready tayo lagi na meron din tayong pera. Kasi nga, sa mag-asawa dapat tulungan. Diba? Hindi yung isa lang nahihirapan. Kailangan dalawa kayo nagtutulungan. Ayun, ang sarap. Ay, hindi pa ako nagdasal. <laughs> Excited. Ayan, thank you Lord. Sarap. Ang sarap. Alam niyo ba, meron nagtatanong sa akin, ba't di na lang daw ako umuwi ng Pilipinas at mag-open ng sariling negosyo? Madaling sabihin, pero mahirap gawin. Alam niyo, ang in demand sa amin is paupahan. Kasi malapit kami sa may eskwelahan. Yung bahay namin malapit sa school, malapit sa hospital, malapit sa may mall. So, in demand sa amin is paupahan. Kaso nga lang, hindi rin easy magpatayo ng paupahan. Especially me, di ba single ako. So, wala akong asawa, wala akong ano. Although kaya ko naman. Pero, ang iniisip ko, sino yung magbabantay, sino yung mag-aasikaso. Eh, maliit pa yung anak ko is wala pa sa tamang edad, hindi pa niya alam yung gagawin niya. Alam mo, kapag single ka, okay lang na nasa abroad ka. Kasi free lahat eh. Bahay, tubig, ilaw, di ba? Pag nasa Pilipinas ka, pag wala kang income, magiging kawawa ka. Kaya ako hindi ko sinasayang yung pagkakataon na nandito ako.
As long as na nababayaran ko yung insurance ko. Next year pala bayaran na ng insurance. Next year magbabayad na ako ng insurance. Malapit nang bayaran ng insurance na naman. Ang binabayaran ko sa insurance ko, 50,400. Ang kain tayong tinapay. Ayan, excited na ako sa pandikoko. Ayan, pandikoko. Sarap. Sarap. Ouch.